Yo, what's up mga karancho? Kamusta JJ TV? At nagbabalik na naman tayo sa another video. This video is quick video lang mga karancho, no? Tayo ay magbibigay lang ng konting suggestion sa nagte-trending ngayon sa Facebook na isang social media influencer na nagngangalang Bogart TV. Kung hindi niyo nakikilala si Bogart TV, isa siyang TikToker at social media influencer daw, no? At nagte-trending siya ngayon sa mga hindi magandang vlog na ginagawa niya, no? Itong si Bogart TV ay merong, pagkakaalam ko is, meron siyang 500K followers sa Facebook. At ngayon kasi, hindi ko na ma-search ang Facebook page niya. Baka may nag-report sa kanya, no? Hindi na natin makita. Ito yan si Bogart TV, ayan siya. Nag-post siya sa Facebook page niya na Bogart TV na nauwi niya ang isang pending number sa Jollibee. No? Kasi iba na ngayon pending number sa Jollibee. Parang bilog na siyang ganyan na umiilaw kapag yung order mo is ready na. Pinost niya yun sa Facebook page niya, mga karancho, no? Na inuwi niya. No? Ito yung post niya. Yan yung post niya at nag-comment ata yung hindi natin alam kung manager or crew yun, no? Na sa kanila daw yun at syempre, matik yun pag nagkulang yun, sa crew yun i-charge. Naging isang crew din ako ng Jollibee kaya alam ko yung mga charge-charge na yan. Pag may nawawala, may nababasag, may nasisira, may natatapon, no? Charge yan sa may kasalanan nung nangyari na yon. So, eto, sa dining to or sa counter, macha-charge ang kinuha niya. Tapos mga karancho, is nag-live siya, no? Nakadown na ata yung Facebook niya, hindi ko na siya ma-search eh. Nag-live siya na, ang sabi niya sa live, hanapin ko, try ko nang hanapin. Try kong hanapin yung live niya, eh, sama natin sa video na to pag nakita ko. Ang sabi niya sa live is, naibulsa niya daw ito at wala naman daw siyang intention na iuwi. Kalokohan yun, brother. <laughs> No? Kasi, yung bilog na yun, kapag umilaw na, ipapakita mo yun sa cashier na sa iyong order. Kung wala ka talagang intention iuwi yun, ibibigay mo yun sa counter or dining na nandun, mga karancho. Ganun yun. At mga karancho, no, bago pa yata itong mangyari, yung may nauwi siyang pending number, no. At nung nakaraan, na nang ibang bansa siya at ewan ko kung ano yung Singapore, Taiwan, or ano. Hindi ko na sinearch kasi hindi ko talaga siya trip eh. Hindi ko siya talaga trip panoorin una pa lang na nakita ko siya sa TikTok at Facebook. Hindi ko siya trip panoorin. Hindi ko trip yung mga ganong asta ng pagiging vlogger or social media influencer. No, hindi ko trip yung ugali niya. So, hindi ako nakapollow sa kanya.
So, nakita ko lang to, may pinapalo akong Facebook page at nakikita ko yung post nila about dito kay Bogart TV. No? Nagpunta sa ibang lugar. Tapos, may isang lugar doon na parang kainan, no? Puro pre-taste ang ginawa niya. Pinagsusundot niya yung mga kung anong pre-taste. Binabalikan niya pa nga eh. Tapos hindi naman siya bibili doon sa store na yun, no?
Thank you. What's that? What's that? No. Taste it. Yan, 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 pre-taste. Nakakuha kami ng pre-taste.
Yeah. This one is the number one Chinese food. Yeah. Hello, sir. Yeah, thank you. What? Ukulele. Sorry?
Ha?
Huh?
Siya na nagsawa. <laughs> Tumutusok ako. Nilalayo niya na.
Puhunan yun, kapatid. No, puhunan ng isang ano yun, strategy nila yun para mapatikim nila sa tao. At pag nagustuhan, is pwede kang bumili. So ayun nga mga karancho, ito si Bogart TV is sayang. 500,000 followers na siya sa Facebook. Ang daming humihiling ng tulad ko. Ako gusto ko ganun karami followers ko. Di lang ako. Inaasam ng mga ibang katulad ko na nandito sa SOCMED, no? YouTube, na gumanon yung followers ko. So kasi, tapos siguro mga ilang araw magpa-post to, magsasorry to. Tapos sasabihin niya na hindi nyo kasi ako kilala, no? At hinuhusgahan nyo kagad ako. Posible niyang sabihin yan sa post niya. Pero kasi kapag nandito ko sa social media, Facebook, TikTok, YouTube, buhay mo ay bukas na libro, no? Marami na maghahalongkat ng background mo, kaya sasabihin nilang hindi ka kilala, kilala ka nila. Kaya kung ako sa'yo kapatid, no? Iwas-iwasan mo yung mga ganyang pagpo-post, paggawa ng content na hindi maganda. Dahil nandito na tayo sa era, pati ang 3 years old ay humahawak na ng cellphone. Sabihin natin hindi nakakabasa, pero nakakapanood na sila, nakakaintindi na sila. No? Kaya dapat yung mga ganitong content, basura tawag dito, tol. Baguhin mo na yan. Sayang, pero hindi kita talaga trip, no? Marami pa naman papalo sa'yo dyan, eh. No? Hindi lang naman si <laughs> Gegetv. Tol, ang sasabihin ko lang sa'yo is magbago ka na. Ibahin mo yung tahak ng daan mo, no? Mag-influence ka ng mga tao, mag-post ka ng masaya, nakakatawa, huwag yung nakakainis, no? Malamang maging 1 million pa yung followers mo. Alright, pinakita niyo naman sa thumbnail ko kung ano yung topic natin for today. Kaya hanggang dito lang, let's go. Sa susunod na vlog, basketball naman, let's go. Kalaban namin ang kaibigan namin si Romeo.